Ayan, dumaan ako dito sa may ano, 360. Ang laki nito ah. Oh. Di ba? 168 ay parehas din. 139 ang sulter. Oh, Pictasio. Oh. <laughs> Sarap mamili. Wala lang ibili. Oh. Yung pagkapi ko, nadumihan tulos yung damit ko. Malamig. Wala akong jacket. Oh.
Ito, nag-99 siya eh. 99. Opo. Ano siya eh. Oo nga po eh. Malaki nga.
Ayan. Nakabili tuloy ako ng sapatos. Ayan oh. <laughs> Tapos nang bumoto. Crystal J, diyan kami kumain ng anak ko sa airport. Nung hinatid ko. Ayan o, dami pagkain. Tinapay. Oh. Egg tart. May panlakad na ako. Oh, see? Kikita mo na dito. Kung saan tayo. Oh. Pagkatapos ng boto, gala-gala na. Yan, papuntang mid-level. At dito naman makikita natin ang mga kapwa natin, mga OFWs. Dito tayo. Malamig-lamig pa rin. Ay magbabante. Okay. Mahangin.
Oh, dito na tayo sa, ewan ko saan to. Oh, see, saan ka pa? Saan ka pa? Ganito na dito. Oh. May bagong, dati-dati, yung tinatambayan namin. Dito banda, dito yung tambayan namin dati. Pero ngayon, oh, binago na. Mas maganda. Oh, ito yung bagong building. Oh. Nag-improve na. Oh, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo dyan, oh. May gwardiya. Oh, see, saan ka pa? Oh. Dito yung tambayan namin dati, oh. Ang dami ng pinagbago. Ang ganda ng upuan dyan. Oh, see? Saan ka pa? Oh. So, di ba? The Henderson. Oh, shout out sa lahat. Connection na talaga. Oh, may nagbibingo. O, di ba? Ay, ito yata yung nakikita ko sa ano, ah. Sa Taubo.
Oh, yan.
Ito? Ito yung bagong building, oh. Parang sa Macau din lang yan eh, yung itong building na to. Oh, di ba? Dami na. Yung Bank of America dyan pa rin. Ito yung bagong building din. Oh. Natawa ako doon sa pagboto ko. <laughs> Hindi niya binoto si Abalos. Ayan, pinindot ko si Abalos.
Number 1 sa balota, Abalos. Yan. Hindi makakalimutan yung ano, number. At saka pati si ano, Manang ko Aime, binutos ko pa rin kahit maraming galit. Ah, di ba? Oh, sino mga may nagbuto dyan? Yung mga hindi pa nagbuto, bumoto na kayo. Oh. Tingnan, dito na ako sa Central. Oh, yan. Oh, Chater Garden. Alam niyo, itong Chater Garden, malungkot na. Wala nang ano, oh. Wala nang maraming tao. Nung bago-bago pa lang ako noon.
Kagabi pag pinipintura nga.
Ano, may maraming tao dyan. Marami na kasing bago dito. Oh. Marami nang mga bago dito kasi napupuntahan, mga park. Oh, di ba? Oh, may program din dito, mga Pilipino din yata, hindi ko alam.
Mahal naman.
May program dito. Mga yung ano na yata ng mga Igorot. Oh, di ba? Bakit ang dami? Bakit open na ba? Ba't di sila takot? Latag na lahat.
Hindi, naghuhuli ba? Kaano nga lang, kalulukot, kakaano na lang na naman, kabubuklas lang na naman nila.
Ay, kaalis. Ah, eh baka biglang may pumunta dito na.
Kunin ito yun.
Hello? Okay. Let's continue. Kaya nga pasensya ako kat ada ka problema dyan sound system tayo. But ituloy-tuloy tayo dahil programa kat
Oo. Oh, ni, tingnan nyo, mga <laughs> ukay-ukay, ukay-ukay sa Chater Road. Oh. Ha?
kahit wala ang pag-asa, meron pa rin.
Original ba to? Ha? How much is one? 80? <laughs> Mabait yung urban. <laughs> Hindi nang huli, pinagsabihan. Pagkaalis na naman, ayan, mag-ano na naman sila, maglatagan na naman. Ganyan. Ang mga nagsa-sideline dito, pag natsambahan ka na hakutin yung binebenta mo, wala pa tayo kang kwata ka, lugi ka. <laughs> May nahuli na lang dati dyan eh. Oh, di ba? Oh, saan ka pa makakahanap ng ganito dito? Dito lang. Oh, mayroon ba kayo dyan? Sa kung saan man bansa kayo, mga kapwa Pilipino. Oh. Sarado ang isang kalsada dito sa Sentral. Sa Sentral lang. Oh, di ba? Oh, may kainan dyan, may handaan dyan. Oh, see? Kita mo dyan? Parang mas, ano ngayon ah, naging agresibo itong mga nagtitinda ha, latagan na. Alam mo yung mga yan, ano, mga ano yan, anuhan, ano ba yun, tawag doon? Nag-wholesale sila sa mga online, online, tapos ibebenta nila dito. Bali, doble din ang kita nila. Oh. Oh, di ba? Oh, dito naman banda ng mga nagdo-door to door. Eh, parang konti lang tao dito ngayon.
Ah.
Kain po tayo.
Ah. Kain na daw. Anong ulam? Nagbutos sana ba? Nagbutos.
Nagbubutos na ba?
Oh. Shout out. Shout out. <laughs>
Hi, guys!
Hi, guys. Lehoma. Napana nagbutos.
Nakabutos ka?
Iba talaga to, senior.
Nakabutos ka? Talagang Pars?
Ha? Dahil consulate. Maganda nga yun siya sa consulate na, hindi na kagaya doon ng haba-haba ng...
Di ba online?
May online, pero mag-ano ka pa rin doon. Kung gusto mong mag-ano, kasi kunin mo yung QR mo muna. Tapos pag nakuha mo na yung QR mo, pwede kang mag-ano dyan.
Banyak agbutos ta awan mo't mayat, awan mo't may botos ka rin dyan.
Ni Abalos!
Kaya, ano sigang?
Ne?
Ano kasi ka? Isda ko na.
Kawan.